Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December 19, 2023 at tayo po ay nasa ika-4 na araw ng ating pong pagsisimbang gabi. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng mga Hukom, chapter 13 verses 2 to 7 and 24 to 25. Noong mga araw na iyon, sa bayan ng Zora, ay may isang lalaking Manoa ang pangalan, kabilang sa lipi ni Dan. Ang asawa niya ay hindi magkaanak. Minsan napakita sa babae ang anghel ng Panginoon at sinabi, "Hanggang ngayoy wala kang anak, ngunit hindi magtatagal. Maglilihi ka at manganganak. Mula ngayon ay huwag kang iinom ng anumang uri ng alak, ni titikim ng anumang bawal na pagkain. Kung maipanganak mo na siya, huwag mong papuputulan ng buhok, pagkat mula pa sa kanyang pagsilang ay itatalaga na siya sa Diyos. Siya ang magsisimulang magligtas sa Israel mula sa mga Filisteo." Ang babae lumapit sa kanyang asawa at kanyang sinabi, "Napakita sa akin ang isang propeta ng Diyos, parang anghel, kinikilabutan ako. Hindi ko tinanong kung taga saan siya, at hindi naman niya sinabi kung sino siya. Huwag daw akong iinom ng alak, ni titikim ng anumang bawal na pagkain, pagkat ang sanggol na isisilang ko'y itatalaga sa Diyos." Dumating ang araw at nanganak ang asawa ni Manoa. Lalaki ang sanggol at pinangalanan nilang Samson. Lumaki ang bata na patuloy na pinapapala ng Panginoon. Ang Espiritu ng Panginoon ay lumukob kay Samson. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ika-4 na araw na ng ating pagsisimbang gabi at sa ating unang pagbasa mula sa Aklat ng Mga Hukom. Ito po yung isa sa mga sikat na kwento sa Biblia, itong si Samson, no, ang kanyang kapanganakan at kung paano po, no, na ipinaalam sa mag-asawang si Manoa at ang kanyang asawa, no, na sila ay pagkakalooban na ng anak. Dito isang maganda na mapagnilayan natin mabuti rin, no, na kung paanong Ninais at ipinagkaloob ng Diyos na ang mag-asawang ito ay magkaanak at ito ay itatalaga sa Diyos upang simula ng pagliligtas sa Israel mula sa mga Filisteo. Pero siyempre, no, ang paanyaya nga sa atin ay dahil noon talagang isang biyaya ang magkaroon ng anak. Katatawanan o pagtatawanan ng isang babae ang isang mag-asawa na hindi magkaanak. Ibig sabihin, hindi sila pinagpapala ng Diyos. So, ang bawat anak ay tanda ng pagpapala ng Diyos. So, mas maraming anak, ibig sabihin, mas maraming pagpapala. Pero ganun pa ba ang mentality, ang kaisipan natin ngayon na para bang mas konti ang anak, mas maswerte. At mas maraming anak, mas malas. Yan po ang nagiging pananaw natin sa ngayon. Pero sana po, konti man, isa man, o 10 o higit pa, ang ipagkaloob sa atin ng Diyos ay alalahanin natin lagi na ang bawat pinapanganak ayon sa plano ng Diyos, ayon sa kalooban ng Diyos, ay mayroong ambag at mayroong misyon sa mundong ito. Kailangan lang na mula pa sa sinapupunan ay maimulat na sila, mula pa sa sinapupunan ay kailangan na silang busugin sa pagmamahal at maipaalala, no? Yung maipadama mo kung paano kang minamahal ng Diyos, ganun din nawa, maipamalas mo din yung pagmamahal sa bata o sa anak, no? Sa anak ninyo na hindi natin alam pa, no, kung ano ang plano ng Diyos para sa kanya. Pero malinaw, lahat po tayo ninais ng Diyos, ipinagkaloob ng Diyos na ipanganak sa mundong ito. Naniniwala din po ako na hindi tayo pinanganak para magdulot ng problema o maging problema. Lahat po tayo ay pinapanganak upang maging solusyon sa mga umiiral na problema sa kasalukuyan. Kailangan lang talaga natin maging bukas sa kalooban ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.